Napansin niyo ba, mga kaibigan, na habang tumatanda tayo, tila nagiging mas madalas ang tawag ng kalikasan sa gitna ng gabi? Ilang beses na tayong bumabangon, naglalakad patungo sa banyo sa dilim, nag-iingat na huwag madapa, at pagbalik sa kama, nahihirapan na ulit makatulog. Ang gabi na dapat sana ay para sa mahimbing na pahinga ay napuputol dahil sa paulit-ulit na pag-ihi. Hindi lang ito nakakapagod sa katawan, kundi nakakaapekto rin sa ating isip. Nagiging dahilan ng pagkairitable at pagbaba ng enerhiya sa buong araw. Ang sakit sa pakiramdam ng laging puyat, ng laging pagod at ng pangamba na baka madulas tayo sa dilim habang nagmamadaling pumunta sa banyo. Parang nawawala ang sarap ng gabi, ang saktong haba ng tulog na kailangan natin para maging masigla sa susunod na araw. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong simpleng sikreto na nasa ating hapagkainan lang na makakatulong para mabawasan o tuluyan pa ngang matigil ang madalas na pagbangon sa gabi? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 gulay na makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating pantog at pagtigil ng madalas na pag-ihi sa gabi upang magkaroon tayo ng mas mahimbing na tulog. Manatili hanggang dulo dahil may matutuklasan kayong sorpresang impormasyon na tiyak na makakatulong sa inyo. Pag-usapan natin ang unang hakbang o ang unang gulay na makakatulong sa atin. Narinig na ba ninyo ang tungkol sa kalabasa? Ah, ang kalabasa. Hindi lang ito masarap na sangkap sa sinigang o ginataan, kundi isa rin itong powerhouse ng nutrisyon na napakabisa para sa kalusugan ng ating pantog. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang humble na kalabasa ay mayaman sa mga sustansiya na direktang sumusuporta sa ating urinary system, na siyang dahilan kung bakit ito ay isang magaling na pagkain para labanan ang madalas na pag-ihi sa gabi, lalo na sa ating mga nakatatanda. Una sa lahat, ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan. Ang vitamin A ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na mucous membranes, kabilang na ang lining ng ating pantog. Kapag ang lining ng pantog ay malusog at matibay, mas maganda ang proteksyon nito laban sa iritasyon at impeksyon na siyang karaniwang sanhi ng pagtaas ng urination urge. Isipin niyo, kapag ang pantog natin ay hindi naiirita, mas matagal natin kayang pigilin ang pag-ihi at mas kaunting beses tayong kailangang bumangon sa gabi. Hindi lang yan, ang kalabasa ay sagana rin sa vitamin C, isang malakas na antioxidant na tumutulong labanan ang pamamaga sa katawan. Ang pamamaga sa pantog na tinatawag na cystitis ay maaring magdulot ng masakit at madalas na pag-ihi.
Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng kalabasa, tinutulungan natin ang ating katawan na bawasan ang pamamaga na nagbibigay ginhawa sa ating pantog. Bukod pa rito, ang kalabasa ay mayaman sa potassium, isang mahalagang electrolyte na sumusuporta sa balanse ng fluid sa ating katawan. Habang lumalaki tayo, ang ating potassium levels ay maaaring magbago na maaaring makaapekto sa kontrol ng ating pantog. Ang sapat na potassium intake ay makakatulong sa pagpapanatili ng normal na paggana ng mga kalamnan kasama na ang mga kalamnan ng pantog na responsable sa paghawak at paglabas ng ihi. Ang fiber content ng kalabasa ay isa ring malaking benepisyo. Maraming matatanda ang nakakaranas ng constipation na maaaring magpilit sa pantog at magdulot ng madalas na pag-ihi. Sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng kalabasa na mayaman sa dietary fiber, mapapanatili nating regular ang ating pagdumi na magbibigay ng mas kaunting presyon sa pantog. Hindi lang iyan, ang buto ng kalabasa na madalas ay itinapon lang natin ay isa ring gold mine. Ang buto ng kalabasa ay naglalaman ng zinc, isang mineral na mahalaga para sa kalusugan ng prostate sa mga kalalakihan. Ang paglaki ng prostate o benign prostatic hyperplasia or BPH ay isa sa mga pangunahing dahilan ng madalas na pag-ihi sa gabi sa mga kalalakihan. Ang sapat na zinc intake ay maaaring makatulong na suportahan ang kalusugan ng prostate at mabawasan ang mga sintomas ng BPH. Kaya, sa susunod na kakain kayo ng kalabasa, huwag itapon ang buto. Laging linisin, patuyuin at saka i-roast sa oven. Maaari ninyo itong gawing masarap na snack. Ngayon, paano natin isasama ang kalabasa sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali. Maraming tradisyonal na Filipino dish ang gumagamit ng kalabasa. Maaari nating ilagay ito sa ginataang gulay, sa pinakbet o sa sinigang. Maaari rin itong gawing sopas o kaya naman ay steamed at ilagay sa side dish. Ang tamis at creamy texture nito ay nagiging kaaya-aya sa panlasa. Isipin nyo, tuwing kakain kayo ng ginataang kalabasa, hindi lang kayo nag-e-enjoy sa isang masarap na pagkain, kundi sinusuportahan nyo rin ang kalusugan ng inyong pantog ng hindi nyo namamalayan. Kung gusto nyo ng simple, maaari kayong maglaga ng kalabasa at lagyan lang ng kaunting asin at paminta o kaya ay i-mash at gawing healthy snack. Ang mahalaga ay regular nating isasama ang gulay na ito sa ating dieta. Ang patuloy na pagkonsumo ng kalabasa ay isang simple ngunit epektibong paraan upang makatulong sa pagpapatibay ng ating pantog na magdudulot ng mas kaunting pagbangon sa gabi at mas mahimbing na tulog.
Isipin nyo na lang ang ginhawa ng paggising sa umaga na masigla nang walang pagod mula sa pagpabalik-balik sa banyo. Kaya mga kaibigan, simulan na nating isama ang kalabasa sa ating mga paboritong ulam. Ito ay isang investment sa ating kalusugan na tiyak na magbubunga ng magandang pagbabago sa ating buhay. Ngayong napag-usapan na natin ang kalabasa, dumako naman tayo sa isa pang gulay na marahil ay pamilyar na rin sa inyo at may malaking benepisyo para sa ating pantog, lalo na pagdating sa pagpigil ng madalas na pag-ihi sa gabi.
Ang pangalawang gulay na ating tatalakayin ay ang okra.
Ah, okra. Marami sa atin ang pamilyar sa okra dahil sa taglay nitong lagkit o mucilage na minsan ay kinainisan ng iba. Pero alam nyo ba na ang mismong lagkit na iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit ito ay napakagaling para sa ating kalusugan, lalo na sa kalusugan ng ating pantog? Ang okra ay hindi lang isang simpleng gulay na ginagamit sa sinigang o pinakbet. Ito ay isang nutritional powerhouse na nagtataglay ng maraming benepisyo na direktang sumusuporta sa pagpapanatili ng isang malusog na urinary system. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit epektibo ang okra laban sa madalas na pag-ihi sa gabi ay ang mataas nitong fiber content. Ang dietary fiber ay napakahalaga para sa malusog na digestive system. Habang tayo ay tumatanda, karaniwan na ring lumalabas ang problema sa pagdumi tulad ng constipation. Kapag constipated tayo, ang ating bituka ay lumalaki at maaring magbigay ng presyon sa pantog. Ang presyon na ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam na kailangan nating umihi ng mas madalas kahit na hindi pa masyadong puno ang ating pantog. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng okra, tinutulungan natin ang ating digestive system na maging regular, na magbabawas sa presyon sa pantog at sa gayon ay mababawasan din ang bilang ng beses na kailangan nating umihi, lalo na sa gabi. Bukod pa rito, ang mucilage sa okra ay mayroong kakayahang mag-bind sa toxins at wastes sa ating digestive tract na tinutulungan itong mailabas sa ating katawan. Ito ay nagreresulta sa isang mas malinis at mas malusog na loob ng katawan na nakakatulong din sa overall function ng ating urinary system. Hindi lang iyan, ang okra ay mayaman din sa vitamin C na isang potent antioxidant. Gaya ng nabanggit ko kanina sa kalabasa, ang vitamin C ay mahalaga sa paglaban sa pamamaga. Ang pamamaga sa pantog ay isa sa mga sanhi ng overactive bladder na nagiging dahilan ng biglaan at madalas na pag-ihi. Ang konyo Ang sapat na vitamin C intake mula sa okra ay makakatulong na bawasan ang pamamaga na magbibigay ginhawa sa ating pantog at magpapahaba ng pag-itan ng ating pag-ihi. Mayroon din itong vitamin K na mahalaga para sa blood clotting at kalusugan ng buto. Habang hindi ito direktang may kinalaman sa pantog, ang pangkalahatang kalusugan ng katawan ay nakakaapekto sa paggana ng bawat organ, kabilang ang pantog. Ang okra ay naglalaman din ng folate na mahalaga para sa cellular health at DNA repair. Ang mga selula ng pantog ay patuloy na nagre-regenerate at ang folate ay sumusuporta sa prosesong ito na nagpapanatili ng malusog na mga tissue ng pantog. Paano natin isasama ang okra sa ating pang-araw-araw na dieta? Ang okra ay napakadaling iluto at ihalo sa iba't ibang lutuin. Maaari ninyo itong ilagay sa sinigang na isang paboritong lutuin ng mga Pinoy. Ang asim ng sinigang ay bumagay sa texture ng okra.
Maaari rin itong ilaga lamang at gawing simpleng side dish na ihalo sa bagoong o suka at bawang. Kung gusto ninyo na medyo kakaiba, subukan nyo itong iadobo o kaya ay stir fry kasama ng ibang gulay tulad ng talong at sitaw. Ang simpleng pagpapakulo ng okra at pagkain nito bago matulog na may kasamang tamang pag-inom ng tubig, hindi sobra at hindi kulang, ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng inyong tulog sa gabi. Tandaan, ang sikreto ay ang consistency. Hindi ito one-time solution. Kailangan itong maging bahagi ng inyong regular na dieta para maramdaman ang pangmatagalang benepisyo. Isipin niyo na lang ang sarap ng pakiramdam na magising sa umaga na galing sa mahimbing na tulog nang hindi nababahala sa madalas na pag-ihi. Ang okra ay hindi lang nakakatulong sa pantog, kundi sa pangkalahatang kalusugan din na nagbibigay sa inyo ng mas maraming enerhiya para sa inyong pang-araw-araw na gawain tulad ng pag-aalaga sa mga apo o simpleng paglalakad sa hardin. Sa pagdaragdag ng okra sa inyong hapagkainan, nabibigay kayo ng suporta sa inyong katawan na makakatulong na mabawasan ang mga abala sa gabi na magbibigay daan sa mas tahimik at mas produktibong mga araw. Ngayon nasaklaw na natin ang kalabasa at okra, nais kong dalhin kayo sa isa pang gulay na matagal nang kinikilala bilang superfood dito sa ating bansa at tiyak na nasa inyong mga likod bahay o madaling mahanap sa palengke. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang malunggay. Sino ba sa atin ang hindi pamilyar sa malunggay? Ang malunggay, o moringa, ay isang tunay na superfood na kayamanan ng Pilipinas at hindi lang ito paborito sa tinola o sinigang, kundi isa rin itong powerhouse para sa kalusugan ng ating pantog at paglaban sa madalas na pag-ihi sa gabi.
Marahil ay marami na kayong narinig tungkol sa benepisyo nito sa kalusugan. Pero alam nyo ba kung paano ito direkta o indirektang nakakatulong sa ating urinary system? Ang malunggay ay puno ng vitamins at minerals, tulad ng vitamin A, C, E, at mga mineral tulad ng calcium at potassium. Ang kombinasyon ng mga sustansyang ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng pangkalahatang kalusugan ng katawan, na siyempre ay may malaking epekto sa paggana ng bawat organ, kabilang ang pantog. Una, ang malunggay ay mayaman sa antioxidants.
Ang mga antioxidants ay mga sangkap na lumalaban sa free radicals sa ating katawan na maaring magdulot ng oxidative stress at pamamaga. Sa konteksto ng pantog, ang pamamaga ay maaring maging sanhi ng iritasyon at pagtaas ng urination frequency. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng malunggay, tinutulungan natin ang ating katawan na bawasan ang pamamaga sa pantog na nagreresulta sa mas kalmado at mas kontroladong pantog. Bukod pa rito, ang malunggay ay may natural na diuretic properties. Ngunit huwag kayong mag-alala, hindi ito magiging sanhi na mas madalas na pag-ihi. Sa halip, ang mild diuretic effect nito ay nakakatulong sa paglilinis ng urinary tract sa pamamagitan ng pagtulong sa katawan na mailabas ang labis na asin at tubig. Ito ay mahalaga para sa pagpigil ng urinary tract infections or UTIs na isa rin sa mga karaniwang sanhi na madalas at masakit na pag-ihi, lalo na sa mga nakatatanda.
Kapag malinis na ang ating urinary tract, mas maliit ang posibilidad ng iritasyon at impeksyon na magbibigay ginhawa sa ating pantog. Ang mataas na calcium content ng malunggay ay nakakatulong din sa pagpapatibay ng mga kalamnan, kabilang na ang mga kalamnan ng pelvic floor at pantog. Ang malakas na pelvic floor muscles ay mahalaga para sa pagkontrol ng ihi. Habang tayo ay tumatanda, natural na humihina ang mga kalamnan na ito na maaaring magdulot ng incontinence o madalas na pag-ihi. Ang regular na pagkonsumo ng malunggay ay sumusuporta sa pagpapanatili ng muscle strength ng halaga para sa mahusay na bladder control. Paano natin isasama ang malunggay sa ating araw-araw na dieta? Napakadali. Ang malunggay ay napakapamilyar na sa ating mga lutuin. Maaari ninyo itong ilagay sa tinola na isang paboritong comfort food ng maraming Pilipino. Masarap din itong gawing gulay sa sinigang o kaya naman ay ilagay sa nilagang baka o manok.
Kung gusto ninyo ng mas simpleng paraan, maaari ninyong ilaga ang dahon ng malunggay at inumin ang sabaw nito o kaya ay ihalo sa inyong daily smoothie para sa dagdag na nutrisyon.
Ang mga dahon ng malunggay ay pwede ring isama sa lumpiang sariwa o kaya ay ihalo sa egg scramble para sa almusal. Isipin nyo, ang simpleng pagdagdag ng malunggay sa inyong ulam ay isang napakaliit na pagbabago na may malaking benepisyo para sa inyong kalusugan at kapayapaan ng gabi. Ang paghimbing na tulog ay hindi lang nakakatulong para maging masigla sa umaga, kundi nakakatulong din sa ating mental at emotional well-being. Ang hindi nagambalang tulog ay nakakapagpabuti ng mood, nakakapagpataas ng concentration at nakakapagpalakas ng ating immune system. Kaya kung mayroon kayong tanim na malunggay sa likod bahay, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Mag-ani na at isama ito sa inyong mga lutuin. Kung wala naman, madali itong makita sa palengke.
Ito ay isang mura ngunit napakabisang paraan para suportahan ang inyong kalusugan.
Ngayong nabanggit na natin ang mga benepisyo ng kalabasa, okra at malunggay, dumako naman tayo sa susunod na gulay na marahil ay hindi gaanong pinapansin, pero may napakalaking benepisyo rin sa ating kalusugan, lalo na sa pag-iwas sa madalas na pag-ihi sa gabi.
Ang pang-apat na gulay na ating tatalakayin ay ang ampalaya. Alam kong marami sa atin ang umiwas sa ampalaya dahil sa taglay nitong pait. Ngunit huwag nating kalimutan ang napakaraming benepisyo nito sa kalusugan, lalo na sa pagpapabuti ng kalusugan ng pantog at pagbabawas ng pag-ihi sa gabi. Ang ampalaya ay isang gulay na mayaman sa bitamina at mineral, at kilala rin ito sa kanyang medicinal properties. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng ampalaya ay ang kakayahan nitong makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Kung bakit ito mahalaga sa kalusugan ng pantog? Sa mga taong may diabetes o kahit pre-diabetes, ang mataas na blood sugar ay maaring magdulot ng polyuria o madalas na pag-ihi. Dahil sinisikap ng katawan na ilabas ang labis na asukal sa pamamagitan ng ihi. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng ampalaya na natural na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar, maaari nating mabawasan ang posibilidad ng madalas na pag-ihi na sanhi ng mataas na asukal sa dugo.
Ito ay isang napakahalagang punto, lalo na sa ating mga nakatatanda na mas prone sa type 2 diabetes. Hindi lang yan, ang ampalaya ay mayaman din sa antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang antioxidants ay mahalaga sa paglaban sa pamamaga at oxidative stress sa katawan. Ang pamamaga sa urinary tract ay maaaring magdulot ng iritasyon at pagtaas ng urination urge. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng ampalaya, tinutulungan natin ang ating katawan na labanan ang pamamaga na magbibigay ginhawa sa pantog at mababawasan ang pakiramdam ng pagmamadali na umihi.
Bukod pa rito, ang ampalaya ay mayaman sa dietary fiber na mahalaga para sa malusog na digestive system. Ang regular na pagdumi ay nakakatulong na mabawasan ang presyon sa pantog na madalas na sanhi ng madalas na pag-ihi sa mga taong constipated. Ang malusog na digestive system ay nakakatulong din sa pangkalahatang kalusugan ng katawan na nakakaapekto sa lahat ng organ kasama ng pantog.
Ngayon, paano natin masasarapan ang ampalaya kahit may pait ito? Ang sikreto ay ang tamang paghahanda. Para mabawasan ang pait, hiwain ang ampalaya ng manipis at ibabad sa tubig na may asin sa loob ng 15 to 30 minuto. Pagkatapos, pigain ito para maalis ang labis na tubig at pait. Masarap ang ampalaya sa ginisa, lalo na kung may kasamang itlog at kamatis na tinatawag nating ginisang ampalaya with egg. Maaari rin itong isama sa pinakbet kung saan ang pait nito ay nababalanse ng ibang gulay at bagoong. Kung gusto ninyo ng mas healthy option, subukan ninyong gawing juice ang ampalaya kasama ang mansanas o pipino para mabawasan ang pait. Isang maliit na baso araw-araw ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. Ang regular na pagkonsumo ng ampalaya ay hindi lang nakakatulong sa inyong pantog, kundi sa inyong pangkalahatang kalusugan din, lalo na sa pagpapanatili ng tamang blood sugar levels.
Ang pagiging malusog ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na gawin ang mga bagay na gusto natin, tulad ng pagbisita sa mga kamag-anak, pagdalo sa mga okasyon, o simpleng paglalakad sa parke nang hindi nababahala sa biglaang pag-ihi. Ang ampalaya ay isang testamento na ang mga bagay na may kaunting pait ay maaring magbigay ng malaking benepisyo. Kaya subukan nyo at baka magulat kayo kung gaano ito kabisa. Ngayon, para sa panglimang gulay, na sigurado akong pamilyar na sa inyo at madalas ninyong ginagamit sa inyong mga lutuin, ngunit marahil ay hindi ninyo alam ang direktang benepisyo nito sa kalusugan ng pantog. Ang panglimang gulay na ating tatalakayin ay ang talong. Ang talong o eggplant ay isa sa pinakapaboritong gulay ng mga Pilipino. Ginagawa natin itong torta, ensalada o isinasama sa adobo. Pero higit pa sa pagiging masarap na sangkap, ang talong ay may taglay na mga sustansya na nakakatulong sa kalusugan ng ating pantog at nakakabawas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Marami ang hindi nakakaalam na ang talong ay mayaman sa fiber, antioxidants at iba pang compounds na may benepisyo sa ating urinary system. Una sa lahat, ang talong ay may mataas na fiber content.
Gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, ang fiber ay napakahalaga para sa malusog na digestive system. Ang regular na pagdumi ay nakakatulong na mabawasan ang pressure sa pantog na sanhi ng constipation. Kapag ang bituka ay puno at namamaga, maaari itong magpilit sa pantog na magdudulot ng pakiramdam na kailangan nating umihi ng mas madalas. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng talong, tinutulungan natin ang ating katawan na maging regular sa pagdumi, na magbibigay ginhawa sa ating pantog at magbabawas ng bilang ng beses na kailangan nating bumangon sa gabi. Pangalawa, ang talong ay naglalaman ng powerful antioxidants, particular ang anthocyanins, na nagbibigay dito ng kulay lila. Ang mga antioxidants na ito ay lumalaban sa oxidative stress at pamamaga sa katawan, kabilang na ang sa urinary tract. Ang pamamaga sa pantog ay maaring magdulot ng iritasyon, kirot, at pagtaas ng frequency ng pag-ihi. Sa pamamagitan ng pagkonsumo ng talong, tinutulungan natin ang ating katawan na bawasan ang pamamaga na nagreresulta sa mas kalmado at mas kontroladong pantog. Bukod pa rito, ang talong ay mayaman sa tubig na nakakatulong sa hydration, bagamat ang dehydration ay maaring maging sanhi ng pagtaas ng konsentrasyon ng ihi at iritasyon sa pantog. Ang overhydration naman sa gabi ay maaring magdulot ng pagdami ng ihi. Ang talong na may mataas na water content ay nagbibigay ng tamang hydration na hindi nagpapabigat sa pantog na mahalaga para sa balance ng fluid sa katawan. Ito ay nakakatulong sa paglilinis ng urinary system na hindi nagiging sanhi ng sobrang pag-ihi. Ang talong ay naglalaman din ng potassium na sumusuporta sa balance ng electrolytes at sa nerve and muscle function. Ang tamang balance ng electrolytes ay mahalaga para sa maayos na paggana ng mga kalamnan ng pantog na responsible sa pagkontrol ng ihi. Sa mga kalalakihan, ang talong ay nakakatulong din sa pangkalahatang kalusugan ng prostate. Bagamat hindi ito direktang lunas para sa BPH, ang pangkalahatang malusog na dieta na mayaman sa gulay ay sumusuporta sa kalusugan ng prostate. Paano natin isasama ang talong sa ating mga lutuin? Napakadali. Maraming lutuin ang gumagamit ng talong. Maaari ninyo itong gawing tortang talong na paboritong almusal o hapunan. Masarap din ito inihaw at gawing ensaladang talong na may kamatis, sibuyas at bagoong. Kung gusto ninyo ng masustansyang ulam, isama niyo ito sa inyong adobo o kare-kare. Ang simpleng paglaga o pag-steam ng talong at pagkain nito bilang side dish ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito.
Ang pagiging creative sa pagluluto ng talong ay makakatulong para masarap itong kainin araw-araw. Isipin ninyo ang ginhawa ng pagtulog na mahimbing nang hindi nababahala sa madalas na pag-ihi. Ang paggising sa umaga na sariwa at masigla ay nagbibigay sa atin ng enerhiya para sa lahat ng ating mga plano at gawain. Ang talong ay isang simple ngunit epektibong paraan upang makatulong sa pagpapanatili ng malusog na pantog at mas mahimbing na tulog. Kaya huwag na tayong mag-atubili, isama na ang talong sa ating hapagkainan. Ito ay isang maliit na pagbabago sa ating dieta na magbibigay ng malaking ginhawa sa ating buhay. Kaya mga kaibigan, tinalakay natin ang limang gulay na ito na may napakalaking benepisyo para sa ating kalusugan ng pantog at pagbabawas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Pinag-usapan natin ang kalabasa na mayaman sa vitamin A at antioxidants, ang okra na mataas sa fiber at nakakatulong sa digestive health, ang malunggay na punong-puno ng nutrients at may anti-inflammatory properties, ang ampalaya na nakakatulong sa blood sugar control at ang talong na mataas din sa fiber at antioxidants. Hindi ba't nakakatuwa isipin na ang mga simpleng gulay na ito na madaling makita sa ating mga palengke at hardin ay may ganung kalaking epekto sa ating kapayapaan sa gabi? Ang sakit ng katawan at pagod na nararamdaman natin mula sa paulit-ulit na pagbangon ay hindi na dapat magpatuloy. Tandaan nyo, maliit na pagbabago sa inyong dieta ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa at pagpapabuti sa kalidad ng inyong buhay. Hindi nyo kailangan gawin ang lahat ng sabay-sabay. Simulan ninyo sa isa o dalawang gulay na pamilyar na sa inyo at subukang isama ito sa inyong regular na mga ulam. Ang susi dito ay ang pagiging consistent. Patuloy na kumain ng mga gulay na ito at tiyak na mararamdaman ninyo ang kaibahan sa paglipas ng panahon. Imagine nyo na lang ang mga umaga na kayo ay magigising na presko, hindi na puyat at handang-handa para sa isang bagong araw. Wala nang pag-aalala na madulas sa dilim habang nagmamadaling pumunta sa banyo. Wala nang pagod sa tanghali dahil sa putol-putol na tulog. Ang mas mahimbing na tulog ay hindi lang nakakapagpabuti sa ating pisikal na kalusugan, kundi nakakapagpataas din ng ating mood, nakakapagpabuti ng ating memorya, at nagbibigay sa atin ng mas maraming enerhiya para sa ating mga apo, para sa pagdalo sa misa, o para sa simpleng pag-upo sa labas at pagmuni-muni. Ang pag-aalaga sa ating sarili ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Sana ay nakatulong ang mga impormasyong ibinahagi ko sa inyo. Gusto ko marinig ang inyong mga karanasan. Subukan nyo ang mga gulay na ito at ibahagi ang inyong mga natuklasan sa comment section sa ibaba. Mayroon ba kayong sarili mga tip o gulay na nakatulong sa inyo? Ibahagi ninyo para matuto rin ang iba. Ang ating komunidad dito ay lumalaki at sa pagbabahagi ng kaalaman ay mas lumalakas tayo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita ninyong kapaki-pakinabang, pakiusap, bigyan nyo ako ng thumbs up, i-like ninyo ang video na ito. Nakakatulong ito para mas marami pa ang makakita na impormasyong ito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe para hindi ninyo mapalampas ang iba pang mga video tungkol sa kalusugan at kapakanan ng ating mga nakatatanda. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kung paano natin mapapabuti ang ating buhay habang tayo ay tumatanda.
Tandaan, ang edad ay numero lamang at hindi ito dapat maging hadlang sa pagkakaroon ng masaya, masigla at makabuluhang buhay. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong lumago, at patuloy tayong alagaan ang ating sarili. Live your best life at every age. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.